Sa mga ticketing booth ng explore, no? Eh, fully book yung mga barko. Hindi tayo makasakay ng direct sa Pasibo dahil fully book nung Monday pa. So ngayon, dito na tayo sa pa-Calbayog tayo. Sa Allen sana, eh, parehas din ng biyahe hapon. Eh, dito na tayo sa Calbayog. Direct kasi ganun din. So, share ko naman ito sa inyo mga ka-explore. Ayan. Sa LED tayo sa Poseidon. Yan. Yan, naghintay yung iba dyan. So, magbabayad muna tayo. Tara na. Sa LGU.
Pareho, lapit lang naman. Huwag kayo magpapalo ko ng tricycle daw. Sinagyan mo?
Tayo mga ka-explore. Tayo sa truck. Kaya na tayo dito. Daming pila. Daming sasakyan eh. Naka-booking na pala yung iba. Ay tayo, huli tayong booking. Ayun. Calbayog muna tayo, hindi na tayo mag-direct. Pabalik na lang. Yung mga truck nito, biyaheng Cebu yan, no? Yan. Pila. So, Calbayog na lang tayo. Bantay na tayo doon. Bantay na tayo sa pier mga ka-explore. Alis na tayo mga ka-explore. Tara tayo ang pier. Eh, yung mga truck oh. Yung nakabuking na iba, hindi pa nakarating yun. Bali, ito, nakabook na to. May ibang barkong sakayan ito. Biyahidor, oh. Yung biyahe niyan.
Yan, mga service din, nakapila. Pati mga service, nakapila na. Loob ng port, mga ka-explore. Yan ang pila dyan. Yan yung mga truck. Yan doon. Papasok tayo dito sa loob. Ayan yung mga truck. Oh, dito na tayo sa port. Yan ang sitwasyon ngayon dito. Haba ang pila. Hanap tayo ng mga paradahan. So, nakaparada na tayo dito sa harap, mga ka-explore. Wala nang ano yun, paradahan sa likod. Dito na lang tayo muna. Pala natin, mamaya pang gabi. O anong oras pala ngayon, no? Alas 12 pa lang, mag-aala 1. So, hintay na tayo ng mga ilang oras nito. Okay lang, importante makasakay tayo, mga ka-explore, no? Gawa ng ano ngayon, bakasyon kasi kayo ngayon, eh, maraming nagbabakasyon na mga uwi ng probinsya. Sa Visayas, Mindanao, tapos meron mga galing Mindanao, Visayas, papuntang Luzon. So, yan lang muna, mga ka-explore. Sa mga magbabakasyon, no, medyo gaagahan ninyo. Sa mga service din, kailangan kasi ano eh, magbu-book eh. Pati sa mga kabady na kapanood. Yun, hinarang yung helper natin. Yun. Hinarang yung ano. Tinitingnan yung resibo. Ulitin ko sa mga magbabakasyon, no? Maaga-aga kayo para makabook kayo ng maaga. So, yan lang. Maraming salamat.